Sa mundo ng mga telenovela kung saan ang bida ay minamahal at kinakaawaan, may isang babae na hinahangaan sa pagiging kalaban. Hindi siya ang prinsesang pinapangarap ng lahat kundi ang reyna ng mga kontrabida, mapanira, makapangyarihan at hindi kailanman nagpapatalo. Sa bawat eksena, sa bawat tingin at sa bawat linyang may matalim na pananalita, isang pangalan ang hindi malilimutan ng mga manonood sa Latin America at maging dito sa Pilipinas. Siya si Chantal Andere. Isang anak ng dalawang haligi ng Mexican showbiz, isang aktres at isang direktor manunulat. Si Chantal ay isinilang na may dugong artista. Ngunit hindi siya basta-basta umasa sa kanyang apelyido. Sa halip, pinanday niya ang sarili sa pagsasanay, tiyaga at walang kapantay na dedikasyon sa sining ng pagganap. Sa mahigit 3 dekadang pananatili sa industriya, ginampanan niya ang mahigit sa 20 telenovela, ilang teatro, musical at ilang reality show na nagpapatunay ng kanyang versatility at pananatiling relevant sa bawat henerasyon. Ngunit sino nga ba si Chantal sa likod ng mga makapangyarihang karakter na kanyang ginagampanan? Narito ang buong detalye. Ipinanganak noong Enero 25, 1972 sa Mexico City, si Chantal Andere ay tila isinilang sa liwanag ng entablado. Ang kanyang ina ay walang iba kundi ang respetadong aktres si Jacqueline Andere, habang ang kanyang ama naman ay si Jose Maria Fernandez Unsain, isang batikang manunulat at direktor. Sa murang edad pa lamang, napalilibutan na si Chantal ng sining. Mula sa script na isinusulat ng kanyang ama hanggang sa makeup room na laging pinupuntahan ng kanyang ina. Hindi ordinaryo ang kanyang pagkabata. Sa halip ng mga laruan, ang kanyang mundo ay puno ng kamera, costume at rehearsal. Ngunit sa kabila nito, hindi siya pinilit ng kanyang mga magulang na tahakin ang parehong landas. Sa halip, siya ay hinayaang matutong magdesisyon, sumubok at madapa, isang bagay na naging pundasyon ng kanyang matibay na karakter. Bilang bata, si Chantal ay mahiyain ngunit may matinding determinasyon. Nagpakita siya ng interes sa ballet, pag-arte at pagkanta, kaya't sinanay siya ng kanyang mga magulang sa mga ito. Sa edad na 11, nagsimula na siyang lumabas sa entablado. Ang kanyang unang propesyonal na proyekto ay ang dulaang Polo Pelota Amarilla noong 1983. Isang simpleng pagsisimula na naging panimulang hakbang patungo sa isang panghabang buhay na karera. Hindi kalaunan ay napansin ng mga producer ang kakaibang presensya ni Chantal. Ang kanyang tindig, ang kanyang boses at ang kanyang determinasyon. Ngunit higit sa lahat, nakita nila ang kanyang potensyal bilang isang kontrabida, isang papel na bihirang inaasam ng iba ngunit buong puso niyang niyakap. Habang ang ibang batang artista ay nangangarap maging prinsesa o bida, si Chantal ay piniling maghasik ng tensyon sa mga eksena. At dito nagsimulang umusbong ang isang karerang hindi malilimutan ng industriya ng Mexican telenovela.
Ang tunay na pagsabog ng kanyang karera ay nangyari noong taong 1988 sa pamamagitan ng kanyang papel bilang Rebecca Centeno sa telenovelang Dulce Desafio. Sa palabas na ito, ginampanan niya ang isang mapanirang estudyante, maldita, dominante at puno ng galit na agad na tumatak sa isipan ng mga manonood. Ang tagumpay ng Dulce Desafio ay nagbukas ng mas marami pang pintuan para kay Chantal. Taon-taon ay nasasangkot siya sa mga pangunahing telenovela at halos palaging kontrabida ang kanyang papel, isang bagay na naging trademark ng kanyang karera. Ang matinding pag-akyat sa kasikatan ay dumating noong taong 1994 nang gampanan niya ang Angelica de Santibanez sa Marimar, kung saan pinagbidahan ito ni Thalia. Ang kanyang papel bilang madrastang mapang-api ay isa sa mga pinaka nakakatakot at pinaka-epektibong kontrabida sa kasaysayan ng mga Mexican teleserye. Matapos ang tagumpay ng Marimar noong 1994, hindi na napigilan ang tuloy-tuloy na pag-angat ng pangalan ni Chantal sa mundo ng telenovela. Sa panahong ito, nagsimula na siyang makilala hindi lamang sa Mexico, kundi sa iba't ibang panig ng mundo at maging sa Pilipinas, kung saan tinangkilik ng husto ang Mexican soap operas noong dekada 90. Habang patuloy ang pag-ikot ng kamera sa telebisyon, hindi rin pinabayaan ni Chantal ang kanyang hilig sa teatro at musika. Sa teatro, pinatunayan ni Chantal na higit pa siya sa isang kontrabida sa telebisyon. Gumanap siya sa ilang prestigious dula at musical, kabilang na ang Cabaret, Victor Victoria, Te Amo, Eres Perfecto, Ahora, Cambia at iba pa. Ang mga musical na ito ay nagpamalas ng kanyang husay hindi lang sa pag-arte kundi pati sa pagkanta at pagsayaw. Sa teatro, nahanap niya ang kalayaan upang gumalaw, umindak at lumikha ng karakter na wala sa mundo ng teleserye. Sa kabila ng pagiging isang matatag na haligi ng mga kontrabida sa telebisyon, si Chantal Andere ay isa ring babaeng umibig, nasaktan, naghilom at muling lumigaya. Ang kanyang personal na buhay ay isa ring kwento ng paglalakbay, hindi sa mundo ng fiction, kundi sa tunay na hamon ng pag-ibig at pamilya. Noong April 18, 2001, ikinasal si Chantal sa isang lalaking galing sa isang tanyag na pamilya, si Roberto Gomez Fernandez, ang anak ng alamat ng Mexican comedy na si Roberto Gomez Bolaños o Chespirito, isang producer at direktor si Roberto, kaya madalas silang magkasama sa industriya. Sa unang tingin, tila isang perfect match ang kanilang pagsasama. Parehong nasa entertainment world, parehong galing sa prominenteng angkan, at parehong malikhain. Subalit sa kabila ng 6 na taong pagsasama, humantong sila sa hiwalayan noong taong 2007. Walang kontrobersya o iskandalong lumitaw, ngunit batay sa mga pahayag ng aktres, ang kanilang paghihiwalay ay dala ng pagkakaibang layunin sa buhay.
Bagamat masakit, ginamit ni Chantal ang karanasang ito upang maging mas matatag. Sa mga panahong iyon, mas pinili niyang ituon ang kanyang oras sa trabaho, teatro at sa kanyang sariling emotional healing. Matapos ang isang taon, noong December 6, 2008, muling nagbukas ang puso ni Chantal sa pag-ibig. Pinakasalan niya si Enrico Rivero Lake, isang businessman na malayo sa showbiz, ngunit buong puso siyang sinuportahan sa lahat ng aspeto ng kanyang karera. Ang kanilang kasal ay ginanap sa isang eleganteng seremonya sa Museo Casa de la Bola sa Mexico City. Simple ngunit puno ng dignidad at pagmamahalan. Sa piling ni Enrique, naranasan ni Chantal ang katahimikan na hindi kayang ibigay ng kasikatan. Mula sa kanilang pagsasama, isinilang ang dalawa sa pinakamahalagang papel ng kanyang buhay, ang pagiging ina kay Natalia na ipinanganak noong March 7, 2009 at kay Sebastian na ipinanganak naman noong May 7, 2004. Bilang ina, si Chantal ay mapag-alaga, matatag at maunawain. Madalas niyang ipahayag sa social media ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak at ang kahalagahan ng pamilya sa kanyang buhay. Bagamat abala sa trabaho, hindi niya kailanman pinalampas ang mahalagang okasyon at milestones ng kanyang mga anak. Bagamat hindi ganoon kaaktibo sa social media gaya ng ibang celebrities, ginagamit ni Chantal ang kanyang online presence upang ipahayag ang kanyang pagiging mapagmahal na ina, artista at asawa. Sa kanyang mga post, kadalasang tampok ang simpleng pamumuhay, mga larawan ng kanyang mga anak o mga pasilip sa likod ng kamera. Marami ang humahanga sa kanya, hindi lamang dahil sa kanyang papel bilang kontrabida, kundi bilang isang babae na marunong lumugar, marunong magmahal at marunong magpatuloy kahit sa panahon ng pagbabago.